Okay mga kaibigan, SilverVoice T V, no? Pag-uusapan natin ngayon itong questionableng uh, pagkatao ng Bamban Mayor Alice Guo, mga kaibigan, dahil sa kanyang uh, connection umano dito sa Pogo Operation sa kanyang lalawigan. At uh, siguro, you will agree with me, no? Unang kita ko pa lang dito kay Mayor Alice Guo, hindi Pilipino eh, di ba? Malasanchay. Kung sino ba nanonood ng F four dyan, no? no? At uh, sabi nga ni Senadora Risa Hontiveros na baka ito ay pakawala ng China na papasukin sa ating gobyerno at uh, makapag-operate. At uh, ito po ay napakadelikado dahil para bagang unti-unti eh mag- makakapasok ang China sa atin pong uh, gobyerno, di ba? Alam naman po natin na ito nga ang mga Duterte eh para bagang Chinese na umasta, no? Talagang napakapabor sa China. Ngayon mga kaibigan, kung makakita tayo ng mayor na hindi Pilipino at obviously Chinese, no? At dineclare naman niya, at uh, hindi alam ang kanyang pagkatao, di ba? Ngayon lang ako nakakita ng mayor na walang alam. Tatanungin, hindi ko po alam.
Your Honor, hindi ko na po alam. Um, Your Honor, hindi ko na po maalala po yung pangalan.
Wala ng China. Ito ba ay, uh, tawag dito, may koneksyon sa dating administrasyon? Di ba? Nag-register lang twenty twenty-one, then nanalo nung twenty twenty-two. What? Panoorin natin ito mga kaibigan.
Kinwestiyon ng ilang senador ang pagkatao ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na may koneksyon umano sa isang ni-raid na pogo sa lalawigan.
Mm-hmm. Guo. Okay. Mm-hmm.
Lumalabas sa investigasyon na walang record of birth sa ospital si Guo at wala ring mga dokumentong nag-aral siya.
Yun.
Nakatutok si Mav Gonzales.
Nako, yun na. Walang record of birth. Wala din dokumentong nakapag-aral siya. No? Pero ito nga, ginisa, ginisa siya ng mga senador regarding this. Pero ang galing mag-divert kasi nitong babae na to, mga kaibigan. Sinasabi niya, babalikan po kita, Senator Risa. I will check on that and I will get back to you. Saan ka naman nakakita na you are an elected mayor tapos ganun ka ka-slow? Diba? Eh, kahit po yung mga grade one, eh, tanungin mo. Kahit yan, hindi naman talaga pa nila namamalayan kung kailan at kung anong nangyari nung pinanganak sila. Alam nila yung impormasyon, saan ka pinanganak. Siyempre, sinasabi yan sa atin ng mga magulang natin eh. Saan ka nag-aral? Oh, nag-aral po ako dito. Ako nga eh, sa edad ko na to eh, yung, yung teacher ko ng grade one, kilala ko pa eh. Diba? Tapos sasabihin mo, ay, hindi ko na po maalala eh. I'll get back to you. Saan ka nag-aral? Saan ka pinanganak? Anong ospital ka pinanganak? Ah, mm, I will check on that. Halatang may tinatago.
She lied. There were several questions where she lied.
Yeah. Mm-hmm.
Yung pinaka-stark and shocking example ay yung dininay niya na may connection siya sa Hongsheng. Eh nandun na nga sa mga dokumento ng municipal government na siya ngayon ang pinuno.
Yung pangalan.
Kung nagsinungaling siya sa isang napaka-obvious na bagay, wow,
Mm-hmm. Nako.
Kaduda-duda para sa chairperson ng Senate Committee on Women and Children ang pagkatao ni Bamban Mayor Alice Guo.
Mm-hmm.
Sa pagdinig kahapon, lumabas na walang hospital record of birth si Guo at ang kanyang Certificate of Live Birth nirehistro noong labimpitong taong gulang na siya.
Nako. Okay.
Base sa birth
So, late registration po itong ginawa kay Alice Guo. Bakit? 'Di ba? Eh kung uh, residente pala siya ng ng uh, bayan na yan sa Bamban, tapos may kaya ang pamilya nila, bakit late registration? Hindi kaya late na siya dumating sa bansa, tapos doon lang siya pinarehistro? 'Di ba? Work around yan eh. Oh. 'Di ba? Foreigner, dumating dito, o sabihin natin ano, i-late register ka na lang, 'di ba? Eh, kailangan lang naman natin ang testigo eh, 'di ba? Panoorin pa natin.
certificate niya, Pilipino ang tatay niya.
Mhm.
Pero sa mga negosyo, declared ang tatay bilang Chinese.
Ang alam ko po sa tatay ko po ay half Chinese, half Filipino po.
Bakit po na-delay yung pag-register ng birth niyo?
Okay.
Ah, Your Honor, i-check ko po. Tapos, ah, ano, balikan ko po kayo.
Bakit
Anong i-check mo? Mayora Alice Guo. Okay. Bakit daw po siya late na nairehistro? Ah, uh, i-check ko po. I-check ko po. May malay ka na nun eh. If you were seventeen uh, years old that time, may isip ka na. Yes, minor ka pa, seventeen, pero may isip ka na. 'Di ba? Alam mo na ginagawa mo, alam mo na nang, nangyayari sa paligid. So, kung tanungin ka, ah, bakit late register, uh, late ka pinarehistro? Eh, hindi po ako narehistro ng bata eh. Ang dali nun sagutin eh, di ba? So, ayaw niya sagutin ng direkta, pinaliko-liko niya pa, eh malamang may tinatago si Mayora.
seventeen pa lamang ni-register yung birth ninyo?
Hmm.
At saan pala po kayo ipinanganak? Sa ospital ba?
Ayan, ayan, ayan.
Sa bahay ba? Sa lying-in clinic ba?
Your Honor, ang sinabi po sa akin sa bahay po.
Ang sinabi po sa, well, ang sinabi po sa akin sa bahay po, well, acceptable, acceptable. Kasi hindi naman talaga natin na namamalayan kung anong nangyari nung pinanganak tayo. Oh, ano to? <laughs> Okay, ang sabi daw sa kanya sa bahay, hmm, acceptable.
Bahay. Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo?
Ayan na.
Hindi ko na po.
Wala ring dokumentong nag-aral
Ayun. 'Di ba? Sige, comment down below. Sino sa inyo ang hindi alam kung saang lugar kayo pinanganak? Anong pangalan ng establishmento? Saang lugar? Saang city? Bakit siya natatakot sagutin yun? Bakit? Kasi, for sure, ipapatawag ng Senado kung sino man yung mga papangalanan niya, kung magbibigay siya ng detalyadong imporma- impormasyon, iimbitahan ng Senado yan at i-interrogate. Pero, ang hirap kasing magsabi kung wala naman talaga. Sabihin mo na lang nang galing kang China. <laughs>
Guo dahil homeschooled umano siya. Tanong ni Hontiveros, Chinese national ba si Guo?
Homeschooled, okay?
Kung mapatunayan pa yung mga iniimbestiga ngayon ng iba't ibang intel agencies ng ating gobyerno, yung anggulong ah, may surveillance at mayroong hacking activities, Dyan sa Pogo Hub sa Bamban, maitatanong, yan ba ay isang matagal nang ipinlano at inilatag na plano gamit ang di umanong kunwaring Filipino identity ni Mayor Alice?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Alam mo, ito ay very important, no? Uh, importante at uh, napaka-vital nitong sinasabi ni Senadora Risa Hontiveros. Kasi what if planted talaga ng China yan? Kasi if yung POGO operation doon may kasamang hacking, baka i-hack, 'di ba, ng mga Chino itong uh, kung ano mang uh, ahensya ng gobyerno, yung mga classified documents, makikita nila. Baka itong front lang na, oy, kunyari late registrant na uh, Filipino-Chinese, kumandidatong mayor, ganito ganyan, then may nag-ooperate na POGO, connected siya. Baka ito ay planado talaga, well planned na ng China para pasukin ang gobyerno ng Pilipinas, malaman nila yung mga, 'di ba, mga itinatagong intelligence, <laughs> mga mga A I intelligence ng Pilipinas na nahiram sa mga alien, di ba? Kasi alam mo, hindi dapat baliwalain ito ah. Bakit kailangan mag-effort? Let's say ito talaga ay uh, huwad itong si Alice Guo at pakawala ng China yan. May rason sila. May, babi, may mabigat na rason ang China kung bakit nila gagawin yan. Biruin mo, nag-effort pa sila para i-groom itong babae na ito. Tapos, oh, punta ka dyan, magpalit registration ka. Tapos tatakbo ka mayor, mananalo ka. Eh, they have all the, the uh, resources. Eh, may pera sila. Di ba? So, nakakatakot ito. Ano ang plano ng China? Bakit nila ginawa ito? Yan. So, pakinggan pa natin si Senadora Hontiveros.
Makag- magkaroon ng isang foothold pati sa ating political at lumalabas national security sector.
Mm. Yes, national security talaga yan.
Sabi ni Hontiveros, kailangang alamin kung pareho ito sa Pastillas scam kung saan lumabas na nagbayad ang ilang dayuhan para makakuha ng mga Filipino document. Hinihingi na ng komite ang Statement of Assets and Liabilities at Statement of Contributions and Expenditures ni Guo para malaman kung saan galing ang kanyang twenty twenty-two campaign funds.
Nako, yari ka. Yes.
Tinulungan din po ako ng mga kaibigan, tinulungan din po ako ng previous administration din po.
Uy, what?
Matagal na po ba kayong may
Tinulungan daw po siya ng previous administration. Huh. Sino po ba yung previous administration? Nako. Previous administration, Digong, Digong, China, China, Chinese, Alice Guo. Ah, oh man.
Uh, mula sa panahon mga ama ninyo?
Ah, opo.
Or self-made po kayo, ma'am?
Ah, may konting kaya po yung magulang ko at nagsikap din po ako, Your Honor.
Ayon kay Guo, may mga nakilala rin siyang Chinese national dahil sa negosyong babuyan at hindi dahil sa POGO.
Mm-hmm.
Meron po sila mga restaurants po sa loob na po ng Clark. Um, binibentahan ko po sila na, supposedly binibentahan ko po sila ng karne po, baboy po. Doon po kami nag-umpisa na magkakilala po.
Mm.
And then itong mga, tinitignan ko itong mga incorporators, um, Three out of the five are Chinese.
Mm-hmm.
Opo.
Uh, marunong ba sila magtagalog?
Ah, konti po.
Marunong ka mag-Chinese?
Ah, konti din po.
May impormasyon na fluent daw kayo sa Mandarin.
Well,
Hindi lang konting ah, marunong.
Ah,
Tama po ba?
ah, marunong po ako sa Mandarin po, Your Honor.
eh, ba't sabi mo kanina konti?
Saan po kayo natuto?
Ah, natuto ko po sa tatay ko po.
Sa tatay niyo.
Opo, at saka sa mga nakakausap po, tsaka self-study na rin po.
Planong magpatawag ng ilang taga-Bamban para luminaw ang pagkatao ni Guo.
Si Mayor Alice ba at ang mga tulad niya may mga mahiwagang nakaraan ay mga asset na pinapasok ng China sa ating gobyerno para magkaroon sila ng mabigat na impluensya sa politika sa Pilipinas?
Mm-hmm. Mm-hmm. Good point yan. Alam mo, mabigat na punto yun, ha?
Marami ng ibang
And national security issue yan, 'di ba? Alam naman natin ang ginagawang reclamation ngayon ng China, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa ating mga kapitbahay na bansa. Tapos, kung meron na pala silang ganito kalalim na effort para pasukin yung mga bansang meron silang conflict dahil sa mga agawan sa teritoryo, ay nakakatakot talaga yan, mga kaibigan. Lalo na yung sinabi ni Senator Risa na yung POGO operation ay may kasamang hacking. 'Di ba? Alam naman natin yan eh, kung anong nagagawa nila eh. At yung biglaang pagsulpot dito, yung mga Chinese na uh, nagkukumpulan sa isang condominium, tapos may mga illegal activities pala, 'di ba? Walang magandang naidudulot talaga. So far, akala natin nung una, oy, masigla ang ekonomiya, POGO, o yan, may mga ano, uh, tawag dito, may mga Chinese uh, employees na nandito, o dinadayo na tayo dito para dito sila magtrabaho. Pero turns out to be, most of the time, eh, illegal po yung mga aktibidades, di ba?
ganyan sa ibang bansa.
Sinubukan namin kunin ang panig ni Guo pero hindi raw muna magbibigay ng pahayag ang kanyang opisina.
Yun lang.
Samantala, kahapon tinalakay rin ng komite ang apat na Chinese nationals na inaresto sa Thailand dahil gumamit ng Philippine passport.
Philippine passport. Nako.
Nagkataon lang po kasi na na-xerox nung hotel staff yung kanilang passports. At uh, yun nga, nagtaka daw yung Pilipino na nandun. So kinausap yun ng Pilipino, which is uh, hindi naman makasagot ng Pilipino.
Mm.
Nang inspeksyonin ang kwarto nila, nakakuha pa ng peking birth certificate at postal I D na may Pilipinong pangalan.
Nako.
Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok.
Grabe. So mga kaibigan, mabuti na lamang po at naagapan ito, na-expose ka agad. So kudos na naman dito sa hardworking senator na si Senadora Risa Hontiveros. Hindi ko po siya pinopromote, hindi ko din siya kinakampanya. Kino-comment ko lang siya kasi talagang gumagalaw siya, gumagawa para, di ba, sukulin itong mga ganitong klaseng aktibidades. Ito po hindi po dapat natin isa walang bahala ito, no. Ah, shoutout sa mga taga Bamban, no.
Yan pong mayor po ninyo, talagang questionable ang pagkatao. Hindi niya po masagot para po maklarify lahat ng mga gray area sa pagkatao niya, lalo lang nakakalito. Diba? Eh kung maipaliwanag naman niya yan ng maayos at maintindihan natin, eh wala naman sanang ano, wala na sanang gulo, wala na sanang kalituhan. Diba? Kaya nga lang, sa halip na ipaliwanag niya, eh lalo pa pong lumalabo, lalo po, pa pong nagiging questionable ang kanyang pinagmulan, ang kanyang pagkatao. So yun, mag-ingat po tayo and buti na lamang may mga kagaya nitong uh, si uh, uh, Senadora Risa Hontiveros na mag-i-expose ng mga ganito, no? At uh, agapan po natin uh, yung ginagawang unting-unting pagkubkob ng China, mga kaibigan. Sa, hindi lang po sa ating mga karagatan, pati na rin sa ating politika. SilverVoice T V, magandang araw.